Master. Ayan, welcome back sa ating channel. Nandito na naman tayo sa isa na naman panibagong episode. Ang haba ng pila dito sa gas station. So, good morning po sa inyong lahat. Welcome back ulit sa ating channel mga master. Nandito na naman tayo sa isa naman panibagong episode. At pabiyahe na naman tayo sa ating Lalamove serye. Ang unang ano ko, <coughs> unang booking ko, cancel agad ulit. Kasi nakalagay documents lang ang ano, ang kukunin. Tapos biglang inedit ng ano, ng receiver. Ginawang purchase service. Eh wala naman tayong pang-abono. Kinancel ko. Kaya ko siya kinuha kasi nga ano, tawag nito, documents lang nakalagay. Loko-loko eh. O di cancel, rebook niya na lang ulit sa iba. So ayan, biyahe na muna tayo. Papagas muna ako tapos proceed na tayo sa biyahe. Ayan ang mga master, 10 minutes, 1 minute, 1 minute na lang. So nakapost tayo ng 10 minutes eh. Ang tagal ng ano dito kasi napakarami nagpapagas. Okay. So ayan mga master, tapos na yung 10 minutes natin na ano, na penalty kay Lalamove. So pwede na tayong kumuha ng booking ulit. Loko kasi yung ano eh. Ano natin eh, tawag nito, yung buena mano natin eh. Inedit-edit pa yung booking niya eh, kakainis eh. So saan naman to? Ayoko dun boss ko. Baba. So hanap muna tayo ng wallet. Pwede rin naman ako mag-top up. Kaso lang parang mas trip ko talaga kumuha ng wallet muna. Tirahin na natin. Ayan, meron tayong ano, short ride booking, 132. Tawagan natin yung kliyente natin para alam natin kung saan ang pasok nito. Alam ko sa BF to eh. Okay, let's go. Kuha muna tayo ng top up. Papuntang Muntinlupa. Tapos pagdating natin na sa Muntinlupa, balik tayo ng ano, kasi walang signal dun eh. So ayan mga master, andito na tayo. Saan kaya to? Ay, nandito na po ako sa ano, Block 28, Lot 28. Tapos tirahin na natin to, mabilisan lang. Tapos hanap na tayo ng regular booking. Alright. So ayan, let's go.
Parang gusto ko mag-top up ah. Para makakuha tayo ng cash. Subukan natin. Sayang eh. Sayang yung biyahe. Pero hindi. Mas maganda na yung wala tayong ilalabas. Gasolina lang. <laughs> Okay, let's go, let's go, let's go. Hello po ma'am. Good morning po. LALAMOVE delivery po. Opo. Galing po ng Las Piñas. Ay, wala pala nakasulat eh. Pwede bang sulatan to dito? Okay. So, yan mga master. Quality. Na-deliver na natin. And now, pwede na tayo magkumuha ng booking na na cash. Let's go. So, ayan, tambay muna tayo dito. Ang tatargetin natin yung papuntang Las Piñas. So, kailangan ng pick up dito sa may Parañaque. Parañaque City, Las Piñas, saan ka? Pwede to, tirahin na natin. Saan banda to? Pilar. Ito mga master, meron na tayong first booking na cash. Papuntang Las Piñas, so short ride booking lang to. So, puntahan na natin to, 2 kilometers away. So ayan mga master, meron na tayong second pick up. Dito natin pipick upin to sa Tahanan Village, dito sa may Parañaque, malapit sa BF. Okay, so ayan, puntahan na natin mga master. Tatlo kanan, dulo kaliwa daw. Hello po. Oh, sir, LALAMOVE pick up po. Reseta lang pala. Ayan. Baranda. Ay, ito na to. Okay. So, syempre, lagay na natin ito dito sa belt bag natin. So, ayan mga master, tirahin na natin to. Unahin natin i-deliver yung pagkain. Alright.
So, ayan mga master, nandito na tayo sa service road. Pupunta tayong Alabang. Kasi dito yung pinakamalapit na daan. So, dala-dala natin yung dalawa nating parcel. Isang pagkain at saka isang reseta lang. Ayan, kaya pwede nating iwas-iwas to. Okay, so ayan mga master. Nandito na tayo sa ating ano, drop off. Dulo daw, dulo. 78. Ayan, okay na yan. Thank you. Oh, di ba? Sobra again. Pangalawang drop off, pero syempre subukan natin may makuhang papunta doon, no? Baka makachamba pa. Okay, let's go. Ayan, no. Ayan ang sinasabi ko kapag short ride booking, hindi nila kinukuha yung mga sukli nila. Di ba? Eh malaking bagay yung mga ganun mga master, yung ano, sobra-sobra. Yun yung nakakalaki ng kita eh. Okay, so let's go. Puntahan na natin tong isa na to. Uy. Ah, boundary ng Bacoor pala to at Las Piñas. O, sakto lang din. Saan kaya dito yun? You have arrived. Ground floor, Obli. Saan ba yun? Ah, hello po. Lalamove delivery po. Ah, nandito na po ako sa tapat ng ano, pa tong building na to? Alfamart. Ah, okay. O, yan. Ito po. Ayan. Thank you. Uy. Okay na po. Okay. Thank you. Sobra din yung binigay ni sir, no? Ayan, sobra din yung binigay. Nasa 140 din yung binigay. Ang fare lang is, ano lang mga master, 131 lang. So, ayan, hanap tayo ulit ng pangalawang, ay, hanap pala tayo ulit ng ano, ng booking.
Tambay muna tayo sa mga malililim na lugar. Okay, so update ko na lang kayo mamaya kapag nakachamba tayo ulit. Dito muna tayo. Tambay muna tayo sa mga puno-puno. Alright, so ayan mga master. Ay, sa wakas nakakuha rin tayo ng another short ride booking papuntang ano to, Parañaque. So 109 pesos dito natin pipick upin ulit sa loob ng BF Las Piñas. Ayan. So tirahin na natin to. Ayan. So balik tayo dito sa street na una nating ano, pinick-upan kanina. Tama ba yun? Oo. Yung una natin pinick-upan. So balik tayo dito. 28. So ayan mga master, balik tayo dito sa street na to, dito sa may BF. Opo sir. Papuntang ano to eh. Grabe. Papuntang Parañaque. <laughs> Ah, meron naman boss. Ah, sige, sige. Parang malapit po tayo sir sa araw. Ito boss oh. Paki-picture na lang din. Ah, sige boss. Okay. Ah, sige, sige. Dito na lang to para sigurado. Okay, laruan. Kasyang-kasya sa lalabag. Pero syempre, hindi natin lalagay sa lalabag yan. So, ayan mga master. Meron na tayong ano. Meron na tayong dalawang booking. Papuntang Parañaque rin to. So, short ride lang to. Papuntang Ambel, ano, Parañaque. So, mauuna tong ano natin. Itong Ambel bago yung ano, yung isang drop off natin. Puntahan na natin, pangalawang pick up na natin to dito sa ano, sa pipick upan natin ngayon. Oh, let's go, let's go, let's go. Meron na tayong double book. So, ayan mga master, nandito na tayo. Dito yan, no. Nakailang pick up na tayo dito eh. Ako, dito-dito lang muna ako eh. Oo. Hindi na ako kumukuha ng long ride, lugi. Dati puro long ride ako. Ikot ko yan, Laguna, Antipolo, Marikina, hanggang Bulacan. Nung maganda pa ang pair, eh nung bumaba, kinukumpit ko talo sa gas. Oo. <laughs> Wala, pag hindi naubusan ng rider to si Lalamove, hindi titino to eh. O December, okay. Dapat tuwing December lang to si Lalamove eh. Eh, ganun talaga. Kaya ako, ano muna, short ride lang muna ako, dito-dito lang. Tumigil na ako sa Ha? Dito lang ako, sa may pulang lupa. Alright. Okay. So, ayan mga master. Papunta na tayo sa isa nating ano, drop off dito sa may Ambel. Diyan lang sa may C5. Short ride booking mga master. Sa ating ano, drop off. Ayan, dito na yata yun. Hello ma'am, good afternoon po. Lalamove delivery po ma'am. Nandito na po ako ma'am sa may Hankyu. Sa may... Ah, sige po. Antayin ko na lang po kayo sa may... Sige po. <laughs> Mabigat. Okay na po ito ma'am. Sige, salamat po. Ayan no. O di ba? Sabi ko sa iyo eh, yung mga butal-butal ayaw na nila eh. Ayaw na nilang tanggapin. Ginawa ng 179 lang yun mga master. So, 79 ba? 74 pala. So, meron tayong tip na 26 pesos. Alright. Yun ang maganda dun talaga. So, laging ano, laging may tip mga master. And now, proceed na tayo sa isa nating drop off. Ito. Yung laruan na to. So, tirahin na natin to mga master. Sana ganun din ang gawin niya. Mag-tip din siya, no? Pilitin na natin to mag-tip. <laughs> Natin ito. Kuha tayo ng booking pabalik ng Las Piñas. Uy, grabe. Ang alikabok dito. Alright. So, ayan, nandito na yata tayo mga master. Oops. Yan, parang dito yan. Delbros ba to? Delbros. Hello po. Good afternoon po. Lalamove delivery po. Sir, nandito ako sa may guard house. Saan po? Oo, dito sa gilid. Papasok pa ako? Ah, okay. Pumasok na po. Ah, doon sa kabila yata. Teka lang. Oo. <laughs> Oh. Teka lang, teka lang. Parang mali yata yung... Ano pong address po nito, sir? Opo, ako nga, sir. Bayan.
<laughs> Ay, nandyan.
Sorry, sorry. Akala ko nandun ka pa, sir.
<laughs> Sumobra ako. Ah, sige. Eto sir, oh. Sabi ko, teka, parang mali ah.
Kano po ba, sir?
Ano lang, boss? Teka, checkin natin. Wala naman to sa ano. 109 lang yata to. 109 lang.
Pang soft drink, sir.
Ah, sige. Salamat, boss. Thank you, thank you. Yun, oh. Oh. 140. Ayun ang sinasabi ko, mga master. Basta mga short ride booking eh. Ano tawag nito? May mga tip talaga. So, marami na tayo naging tip, no? Kaya mas trip ko na talaga ngayon ang short ride kaysa sa long ride. Hindi pa tayo pagod. Lalo na ngayon, napakainit ng panahon. Sobrang nakakapagod kapag long ride tapos napaka-traffic ng dadaanan mo. Diyos me, kawawa ka talaga. So ayan mga master, oh, tingnan nyo yung mga tips sa atin. So last two booking pa tayo. Pwede pa tayong kumuha. So try natin dito sa Parañaque papuntang Las Piñas. Anong oras na ba? Uwi kaya muna tayo. Uwi muna ako mga master. Papahinga muna ako saglit. Alas 2 pa lang naman, oh. Yan. Mamaya na tayo kukuha ng booking mga master. Tingnan natin kung anong magiging update natin. Pero maganda biyahe natin ngayon. Puro tip. So ayan. Ayan mga master, nandito tayo ngayon sa may Sucat Road, no? Parañaque. Kaka-drop off lang natin ng ano natin, parcel. At maganda kasi 109 lang yung fare, pero ginawa niyang 140. So parang bumiyahe na rin tayo ng malayo. So ayan mga master, at yung isa rin nagbigay din ng tip. So ayun. Sa dalawang booking natin, kumita tayo ng 240 dun, no? Hindi na masama, diba? Malapit lang naman, short ride lang. Kaya nagugustuhan ko na yung mga short ride booking eh. Kasi maganda yung bigayan mga master. Halos lahat may tip lahat. Ayan, so nag-iisip ako kung uuwi na muna ako magpapahinga or babiyahe pa tayo ng ano, last two booking pa. Pwede naman, no, kahit ano. Kaso lang nasa alanganing pwesto tayo mga master. Eto, tingnan natin. Medyo mahirap dito eh. Ayan, oh, alanganing pwesto tayo eh.
Pero pwede na rin to. Ayan, so siguro lilipat muna tayo, punta tayo Las Piñas. Para doon mas maganda kumuha ng booking doon eh. Kuha tayo ng short ride or basta short ride lang muna para mas maganda. Or depende kung uuwi na tayo kasi mag-ayos pa ako ng motor eh. Mag-maintain pa tayo, no. So tingnan natin mga master, bahala na. Pero kung wala nang matatapos na itong vlog na to eh, ayan. Gusto ko lang sabihin sa inyo na sa ngayon po mga master ay natutuwa talaga ako sa mga ano, sa mga short ride booking. No, kasi maganda yung bigayan, lagi may tip. Tsaka hindi na nila kinukuha yung mga sukli. Yun ang maganda, yun ang hinahabol ko. Kasi sa long ride, bihira talaga sa long ride nagtitip ng ano, ng malaki, no? Mabibilang mo lang talaga sa daliri ng kamay mo. Minsan yung iba, eh, sakto-saktuhan lang. Pero pag short ride booking, ang gaganda ng mga tip nila eh. Minsan pag ano, 80 pesos, hindi na nila kinukuha yung sukli, no? Diretso tip na sa 100 pesos. Diretso na bigay, wala nang sukli-sukli. <laughs> Magandang bagay mga master kasi alam nyo ba yung 100 pesos, pag dumaan pa sa booking yun, medyo malayo-layo din yun, no? Yan. So, pangatlong beses na natin nag-short ride ngayon at natutuwa naman ako sa resulta ng ano, mga short ride booking. Hindi ako nagkamali sa hinala ko na ano, magandang mag-short ride ngayon kasi may mga tip talaga na magaganda. Ayan, so sa mga ano, mga rider na nag-uumpisa pa lang, kung kayo ay medyo takot sa long ride pa, ito maganda, short ride lang. Pero mas maganda rin yung short ride na may double book para naman ano, hindi kayo lugi din sa gasolina. Kasi pag ganyan mga master, kailangan lagi may double booking. Pero ang tip ko, kapag pagkain, idiretso nyo na, no? Yung mga items lang na hindi naman nabubulok, hindi naman nasisira, yan, pwede kayo mag double book dyan. Gaya ng ginagawa natin. So, siguro mga master, try ko muna kayang umuwi. Uwi muna ako, tapos pag medyo sinipag pa ako mamaya, edi itutuloy natin, no? Ayan, pwede pa naman tayo bumiyahe mamaya, mga hapon. Magpapahinga muna ako sa bahay, kakain muna ako, tapos balik tayo sa biyahe. Last two booking na, no? Okay, pero kung ano, kung wala na, <laughs> kapag tinamad na naman tayo, edi Pahinga na. Okay, so yun lang mga master. At kita-kits mamaya or sa susunod na updates.